Oh, mga kabigwasan, buo muna tayo ng Tamiya. Ayan. Ito, Hexagonite. Mac frame. Yan. Saka ito, si Cyclone Meta Magnum. Buuin natin habang malakas pa ang dagat. Dito muna tayo sa Tamiya. Oh, boss, ito naman, Hexagonite. Tapos na MA chassis, tapos na itong Mac frame. Okay, finish na itong Mac frame, oh. Buo na natin. Ayan, ayan siya. Okay, ito na ang sunod, next project. Oh, mga kabigwasan, tapos na si Hexagonite. Sunod naman si Meta Cyclone Magnum. Okay, si Meta tapos na, oh. Bigwasan, tapos dito, ang hirap ng sticker pa lang to. Oh, Magnum Meta. Tapos na. Okay.